Magandang gabi at ako'y nagagalak, isang malaking karangalan ang ipinagkaloob sa akin ng sambayanan ni San Agustin sa Baliwag na naghahanda para gawin itong pangdiyosesis na dambana. Napakalaking karangalan ito para sa sambayanan, kaya tayong lahat ay inaanyayahan, gaya ng tawag sa programang ito, Halina sa Dambana ni Apo Agustin. Ako rin ay bahagi ng pag-aanyaya sa inyo bilang rektor ng Diocesan Shrine ni San Isidro Labrador dito sa Pulilan at bilang pangalawang pangulo para sa Central Luzon at North Luzon sa samahan ng mga shrines dito sa ating bansa. Malaking karangalan ang maging bahagi ng programang ito. Ngayon, maganda na simulan natin. Ano nga ba ang dagdag na biyayang ito na ipinagkakaloob sa isang parokya? Hindi pa ba sapat ang parokya? Bakit kailangan pang gawin itong shrine? Sapat ang parokya. Sa katunayan, ang tawag sa parokya ay Bayan ng Diyos. Kung ganon, sapat na ang pangalang yon. Ngunit ang pagiging shrine ay isang pagpapahayag ng marubdob at sukdulang patuloy na paghagilap at paghahanap sa mabuting balita.
Sukdulan na pagnanais na maipahayag ang mabuting balita. Sukdulan na maging lunan ito, isang lugar kung saan magiging katagpo ng mananampalataya ang Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng debosyon kay San Agustin. Alam po ninyo, hindi lamang ita, ito isang karangalan, kundi ngayon ito ay isang malaking apostolado. Magtatrabaho tayo. At ang unang-una nating gagawin ay ang marubdob at matuto tayo na magkaroon ng marubdob na buhay panalangin. Kaya naman ang mga tao ay naaakit pumunta sa mga shrines dahil doon nararamdaman nila ang isang kapaligiran ng pananalangin. Tayo na nasa ilalim ng isang shrine ay dapat maging mga saksi ng buhay at buhay pananalangin. Turuan natin ang isa't isa. Yakagin natin ang isa't isa na mamuhay sa grasya ng pananalangin. Yun ang unang-una nating dapat matutunan. Kaya naman, ipina, ipinaaabot sa lahat ng dako ng parokya at ng dambana ang isang marubdob na debosyon sa ating patron. Ikalawa ay matutuhan natin na maglingkod. Isa sa hinihingi sa dambana ay ang mga social action programs, programs for the poor, feeding program for example, outreach for, for the sick, yung mga bagay na pwede tayong makatulong. Yon ay isang konkretong pamamahayag na buhay nga ang ating panalangin at nakikita yon sa ating gawa. At ikatlo, ito rin ang maging lugar na makita at maranasan na kumikilos ang isang pamayanan sa kaniyang misyon. Misyon na ipamansag ang mabuting balita. Misyon na turuan ang tao na magkwento tungkol kay Kristo. At ang pinakaganap na matutuhan natin ay mamutawi sa ating mga labi, sa ating bibig, ang pangalan ng Diyos, ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Tatlong bagay, mga kapatid, ang dapat na magmumula sa dambana.
Buhay panalangin at buhay na panalangin. Marubdob na paglilingkod, pag-abot sa mga nangangailangan. At ang maalab na pamamansag ng mabuting balita hanggang tayo mismo ay maging mabuting balita sa ating kapwa. Dahil ang nilalaman ng mabuting balita ay ang ating Panginoong Hesukristo. Ito ang dapat na maranasan kapag tayo ay namamansag ng mabuting balita. Papaano pa ba ang maaaring gawin ng mga parokyano upang mapalalim ang debosyon kay San Agustin na patron ng dambanang ito? Magbagay ng mga, maglagay ng mga conferences tungkol sa mga turo ni San Agustin. Hanggang ngayon ay pinakikinabangan ng simbahan ng kanyang theology. Maglagay ng mga retreat, recollections, lalo na malapit na ang Holy Week, ang mga mahal na araw, tungkol sa spirituality at itinuturo ni San Agustin. Napakahalaga ni San Agustin sa simbahan, kaya ang yaman-yaman ng pwede nating ibahagi sa mga mananampalataya at sa mga deboto. Kaya naman, mahaharap natin ang hamon sa mundo. Alam po ninyo, nakalulungkot dahil hindi gaanong pinapansin ngayon ang mga santo at santa. Ngunit ang nakatutuwa, dumarami ang ating mga dambana. Na ang ibig sabihin, muli nating binubuhay ang mga pamimintuho sa mga banal upang may magkaroon tayo ng huwaran na sila, gaya nating mga tao, ay katuwang natin upang mapalapit tayo sa Diyos. Katuwang natin upang ang buhay natin ay maging tugon sa hamon ng isang mundo na materyoso. Isang mundo na halos tumatalikod na at di na nais kumilala sa Diyos. Isang mundo na liko na ang kanyang kaisipan at paniniwala. Isang mundo na malayo na sa pamumuhay na moral. Tayo ngayon, bilang isang dambana, ay magsama-sama, maging matibay sa ating debosyon, buhay natin ang ating pananampalataya, at ipadama natin ang pag-ibig ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mga debosyon. Ang pinakamaganda at paborito kong imahen ni San Agustin ay yung hawak-hawak niya ang nag-aalab na puso. Ito rin ang maganda na ipakita natin sa mundo na hindi na nag-aalab.
Mapag-alabin natin ang puso ng mga deboto ni San Agustin sa pamamagitan ng maging mabuting balita sa kapaligiran. Maligayang bati at maraming salamat sa karangalang ito. Ako po si Father Dars, Rektor at Kura Paroko ng Pangdiyosesis na Dambana ni San Isidro Labrador dito sa Pulilan, Bulacan. Pagpalain kayo ng Diyos.